Mister Macoy Junior, hindi ka nag-aaral eh. Ito, ang kapal ng mukha nito, kawawa na nga ang bansa natin, ang dami mo na nga ang kabulastugan, nagwi-waste ka ng pera ng bayan, pero duwag naman. Ha? Magpapadala ng uh, letter, pero hindi naman naka-address directly.
Naka-address directly.
Eh, nagsalita lang ng katotohanan si Baste, eh, inuutusan ka lang siguro kung sino-sino nag-utos sa iyo, eh, nawala na yung paninindigan mo. Na once upon a time, empleyado ka ni Duterte at tinatanggap mo yung style ni Duterte na gano'n magsalita. Pero ngayon, si Baste ang magsalita, i-call mo yung attention niya. Uh, ano ba naman klase kang tao, uh, Benhur Abalos? Kakahiya ka. Eh, hindi mo na lang iniisip na ah, ginawa kang M M D A chairman ni Duterte. Eh, may utang na loob ka naman siguro. Tapos yung anak niya, babastusin mo ng letter-letter na ganyan. Eh.
Napakakapal talaga ng mukha mo, bangag. Wala nang gamot. Ang kakapalan ng mukha mo. Resign now, B B M. Kapal ng mukha mo. Hindi mo nga kami nirespeto as a Pilipino. Bakit kailangan ka pa respetuhin? Wala kang utang na loob. Bongbong Marcos, napakawalang hiya mo. Hindi mo na nirespeto ang mga paniniwala namin. Napaka-lawlessness at di ka marunong tumingin ng utang na loob. Gagong presidente.
Pero ito, nakisawsaw naman itong walang kaalam-alam eh. Drop out sa College of Law.
Hmm.
Gusto pang makisawsaw. First year lang, nag-drop out na dahil hindi, walang kakayahan na mag-aral dahil anak mayaman, kulang sa utak, eh gustong, uh, gustong mag-advise din kay Quiboloy. Pero noong tumakbo siya, nakinabang siya kay Quiboloy at uh, lumapit siya doon at magpatulong. Hindi ka nag-aaral eh. Unang-una, kaya nga siya ayaw mag-appear noon because ah, ayaw niya na ma-incriminate yung sarili niya. Alam mo, ang hearing dyan, ah, ah, pipilitin ka eh. Ah, tapos sasabihin sa iyo, oh, hindi ka sasagot, eh, iko-contempt ka pag hindi ka sumagot.
Ko-contempt.
O kung hindi, ina- hindi marinig nitong mga kumag na ito, yung,
Pakukulong ka sa
Uh, gusto, gusto.
yung sasabihin mo, yung gusto nilang marinig sa'yo, iko-contempt ka, di papakulong ka. O. Eh, mayroon ng jurisprudence yan, Macoy, magbasa ka. Ang jurisprudence yan, doon sa Pharmally case, ay hindi mo pwedeng pilitan ang witness na mag-testify. Unang-una, siguro freshman ka lang kasi nag-drop out ka na eh. Kung nag-aral ka pa ng konti, nagsakripisyo ka pa ng konti, baka na dumating ka sa first year, uh, second semester, or or second year, baka mapag-aralan mo yung criminal law.
Ah? At mapag, mapag-isip-isip mo na ang issue dito is uh, criminal. Yung mga sinasabi dyan ay cognizable sa City Fiscal's Office or Provincial Fiscal for that matter. O, sinasabi mo, bibigyan siya ng opportunity, ha, na magsalita siya. Paano maging, maging, paano siya mabigyan ng opportunity? Eh, dyan sa Senado, kaya nga maraming umayaw dyan dahil binabastos yung mga testigo, mga guests. They're supposed to be guests. Pero pagka sa magsasagot ka, hindi, tulad ng uh, mga ginagawa ni Tulfo, binabastos yung mga testigo, minumura. Ha? Oh. Ito, dignified person ito eh. He commands uh, respect from seven million people. Tapos babastusin mo lang, Hontiveros? Babastusin lang. Ito, ang kapal ng mukha nito, siya lang mag-isa, naghihiring, nagmuro-muro dito sa mga testigo na sinasabi na na uh, are uh, just being bought, allegedly. Just being tinuturuan lang kung anong sasabihin. At nagkamaskara pa. Ha? Nakamaskara, hindi sinasabi yung totoong pangalan. Anong klaseng? Ha? Kaya nga hindi nakikisali ang mga ibang members ng Senado. Mag-isa lang itong Hontiveros na ito. At this is a purely abuse of power by this person by the name of Hontiveros, mga kababayan. Hindi ba ka ba mahihiya, Hontiveros, na hindi ka sinasamahan ng mga kasama mo? Ang taong bayan, maninindigan yan. Subukan nyo ipakulong yan. And uh, I'm sure, sa tulad ng sinabi ni Topacio, eh, blood will be in your hands. Uh, I think uh, these people will, will really fight it out to the end. Oh, would you want that to happen again? What happened uh, in your father's days, Mister Macoy Junior, uh, is going to happen again? Huh? Oh, eh, well, uh, as I said, it, it's up to you. Na kawawa na nga ang bansa natin, ang dami mo na nga ang kabulastugan, nagwi-waste ka ng pera ng bayan, ha? Sinisinungalingan nyo yung mga pledges nyo na nag-transform na into a, a real uh, investment, which is not really true. Eh ngayon, guguluhin mo pa ang isang grupo na napakaraming following, uh, hindi nire-respeto yung kanyang speech. Biglang pinadala ng uh, uh, scolding. Ah? Pero duwag naman.
Ah, magpapadala ng uh, letter, pero hindi naman naka-address directly.
Naka-address directly.
Bakit po pinakialaman ni Benhur? Ah, ito lang ang pareng Benhur. Ay, you're a friend. Ah, uh, tagal tayo magkasama sa Congress, kaibigan, classmate yung mga anak natin sa La Salle. We've been friends. But let me say this. Ah, para ka namang naninibago, ah, sa style ng Duterte. Eh, ikaw, ah, bakit mo tinanggap na maging empleyado under Duterte? Eh kung si Duterte ganyan din magsalita. Ha? Oh, eh ginawa kang M M D A eh. Oh, ah, si Duterte ang nagpirma ng appointment mo eh. Oh, eh bakit ka? Nagreklamo ka ba noon, Benhur Abalos? Na bulgar si Duterte magsalita? Oh, eh bakit ka ganun? Eh nagsalita lang ng katotohanan si Baste, eh inuutusan ka lang siguro kung sino-sino nag-utos sa iyo, eh nawala na yung paninindigan mo. Na once upon a time, empleyado ka ni Duterte at tinatanggap mo yung style ni Duterte na gano'n magsalita. Pero ngayon si Baste ang magsalita, i-call mo yung attention niya. Uh, ano ba naman klase kang tao, uh, Benhur Abalos? Kakahiya ka. Eh, hindi mo na lang iniisip na ah, ginawa kang M M D A chairman ni Duterte. Eh, may utang na loob ka naman siguro. Tapos yung anak niya, babastusin mo ng letter-letter na ganyan. Eh, pare, don't, let's not, uh, ano, let's not be high-handed. Nakatanggap ka lang ng <clears throat> pwesto dyan, eh, high-handed na kayo masyado. Huwag naman natin ganunin yung isang bagong leader na napakagaling, matapat at matapang. Tapos sasabihin mo, bulgar. Paano naman nagiging bulgar yon? Nagsabi lang siya at kinukuha lang niya ang atensyon ni Marcos na uh, maraming kabulastugan at kung walang kakayahan, eh, sumibat ka na.
Tsaka,
O kung, kung tinotolerate mo yung kalokohan, o sumibat ka na rin. O, yeah. Anong bulgar doon? Nagsasabi lang ng totoo. Eh, tapos, gagamitin mo yung uh, power and influence uh, ng opisina mo para takutin itong mga ating mga kababayan na nagsasabi lang ng katotohanan tungkol dito sa ating uh, uh, sitwasyon sa ating bansa. Eh, that's not fair, Mister Abalos.
Kaya naman, narito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Hinahamon ka rin namin, Bongbong Marcos, magpa-drug test ka din. Kakapulburan mo yan, kaya ka ganyan. Animal ka, Marcos, manggagamit ka, di ka manalo kung di ka namin kinampanya at binoto.
Pagsisisihan mo ang araw na naging pangulo ka sa Pilipinas dahil pagbabayaran mo sa impyerno ang pangigipit mo sa S M N I at kay Pastor A C Q. Wala nang natitirang respeto sa iyo.
Bangag ka.
Nakakaawa na ang Pilipinas. Nabudol tayo. Resign na B B M. Sa dami ng pangulong dumaan sa Pilipinas, wala pong gawa ng ganyan sa mahal na pastor. Kayo lang. Nakakahiya po kayo. All due respect to this Polvoronic administration, justice or injustices, and all its poppycock.
B B M.
We challenge you, P B B M, and all your minions to step down, step down, step down.
Indirectly.
Tinitira na ni B B M ang mga Duterte, oh. Tapos may pa-unity ek-ek pa. User talaga B B M, dapat sa korte.
Ay, Congress talaga.
The Filipino people will surely rejoice to the max if you resign. Resign mo kay Quiboloy para patas attend siya sa Senate at nagpa-drug test din si B B M sa harap ng Senate.
Ako quickly.
Para fair, para makita ng madlang people kung sino ang nagmamadrug test ka nga, ang dami mong nabudol.
Malinis.
Kapal ng mukha talaga, matapos suportahan ng eleksyon, walang utang na loob.
Without media.
Challenge P B B M kasi plastika at Mister Pulbarayan mo muna na hindi ka adik.
Patunayan.
Balitang balita, adik Bongbong Marcos, pwede magpa-drug test ka.
Ka.
Taong bayan ang pipili ng hospital kung saan at i-live coverage. Kasi kung in your choice, ambot lang, silent martial law na nga mo ang nangyayari sa buong Pilipinas.
Tingnan eh.
We can na leader. Nagkakawatak-watak dahil sa katamlaan. Grabe ka, Bongbong Marcos, presidente ka, di ba?
Laan mo.
Alam mong may three branches of government ang Pilipinas, executive, legislative, at judicial. Ang Congress at Senate, di ba? Legislative yan. Saan ba dapat dalhin yan? Mga allegation kay Pastor? Sa hukuman, di ba? Sa judicial. Ay sig binugo boy, resulta ba yan ng pulburon? Nagtatanong M, better resign now.
B B M.
Don't press the budol sign.
Resign.
Resign na, Mister President. Wala ka namang silbi. Nagtatago ka lang sa saya ng asawa mo. Anong mangyari sa presyo ng bigas? Wala kang nagawa. Dapat si Sara Duterte ang nasa lugar.
Bongbong mo.
Marcos, ayusin muna ang Pilipinas bago ka magdemand ng ganyan. Ang dami-dami ng problema ng Pilipinas. Di mo maayos-ayos. Mahiya naman kayo.
Ang bangag.
Hashtag Presidenteng Mambubudol. Sa korte nyo dalhin yan. Di dyan sa Congress para patas ang laban. At ang mapatunayan kung sino talaga ang nasa tama. We stand for Pastor Apollo C. Quiboloy. Mahal na mahal po kita, Pastor A C. Tinulungan mo pag-eleksyon.
C Q.
S M N I lang nag-promote sa'yo dahil lahat ng mainstream media sila na gusto. Tapos ngayon, tinatraidor mo na kasi di mo na kailangan. Fuck you, Mister President.
Marco.
Bakit di mo pagsabihin ang pinsan mo na sa korte niya dalhin ang kaso kung talagang totoo ang paratang nila? Huwag sa Senado kasi magiging circus ang Senado. Lalo na pag si Hontiveros ang magtatanong.
Bangag talaga.
Bakit ayaw niyo mag-file ng kaso kung may ebidensya kayong nakita? Judge ba ang mga congressman at Senado para mag-attend sa A C Q? Mga hunghang, pairalin ang batas, huwag yung kapangyarihan yung mga tambaluslos kayo. Ipapahiya niyo lang ang isang tao dyan kasi gawain niyo yan. Kabulumaba ka na sa pwesto mo, B B M, hindi na nababagay sa'yo ang pagka-presidente.
Bastigan.
Mukhang lutang ka na lagi sa mga statement mo. Hindi mo na alam ang brand ng patas at pagiging tunay na lingkod bayan. Magpa-drug test ka na sa Luneta. Sa A K A P silent ka, sa suhulan, sa P I tahimik. Sa P C S O mo kaya maging pangulo, mag-resign ka na, huwag mong ibigay kay Tambaluslos ang pagiging leader ng bansa.
Kung hindi
Ito yung pangulo na walang utang na loob.
isa.
Grabe ang suporta ni Pastor noong nangangampanya pa.
Siguro kasama ka talaga sa setup na ibigay si Pastor sa F B I. Kung totoo, masahol ka pa sa demonyo.
Demonyo.
Takbo ng utak eh ng presidente na ito. Totoo kaya ang lahat ng sinabi ni Pastor sa kanilang mag-asawa na ginawa sa kanya? Bilis makabigay ng statement ah. Pero ang mga bigating issue sa bayan, taas na krimen, ambushes, polvoron, et cetera. No say sa President. Bongbong Marcos, Mister President, bring it on to the court. For your information, hindi po husgado ang Kongreso. Mag-isip po muna bago magsalita. Kasi hindi po kami satisfied sa performance ninyo as our president in this country. Sana po hindi lang puro perma, puro party, puro papogi sa social media and et cetera. Magtrabaho po kayong bilang presidente namin kasi bayad po kayo ng taong bayan. Pakita mo sa amin na worth it ang pera namin na binabayad sa'yo. Real talk. Resign now, B B M. Pag drug test na ang pag-uusapan, wala kang sinasabi. Inflation sa Pilipinas, pa-dating lang, pa-concert lang. Ang alam, tapos ngayon, you have the guts to say this. Walang utang na loob, kapal ng mukha ng presidente na ito. Kaya lang nakabalik dahil sa mga Duterte. Yaks, nabudol ka na lang, Mister President.
Mag-resign ko.
Yan na lang ang pinaka-the best na magagawa mo sa aming mga Pilipino. Hayaan mo na lang si V P Sara ang maging president para maraming development sa bansang Pilipinas.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.